Ginawa mula sa panaginip ng isang sikat na artist para sa isang coffee shop na nakalaan para sa Kape Nino.
Ang pinakasabi ni Kuya Jerry na bagay na bagay sa kape ko, nung nag-harvest ako, dahil yung ano, yung concept na binigay ko sa kanya, ito ang nababagay sa aking negosyo. <laughs> Oh my God, Kape Nino, ito ang ating palatandaan ng ano. Nag-i-impact sila ng mga coffee beans yan, guys.
Naka-symbolize niya po yung manpower sa mga staff niyo, no, kayo po.
Oh, di ba? Alright. Asan ako dito, Kuya Jerry? Ituro mo. Ito ba ako?
Kalabaw. Siguro po nakikita ko yung sa likod. Kayo po tagagabay sa kanila.
Ano pangalan mo nga, Kuya?
Guerero po.
Guys, kausap ko ang pinakasikat na artist. Ako si Afro Bicolano.
Hello po.
Akin na nga, makamay ko.
Kaya,
Nahawaan man lang ako nito, guys. Ang galing sa pagpipinta.
ito pwede po ito.
Ano yan?
Ito po sa, saka yung po ano, yung manpower po, saka yung
Power.
kasi po ano yun, sir, eh. Pang-business po talaga siya. Kumbaga, business harvesting, kailangan nila harvest sila sa buwan. Yun naman po yung yun naman po, Guerero po.
So, ayan ang maganda. Anong pangalan mo nga, Kuya? Mr. Guerero. Guerero, ano?
Jerry po, Guerero.
Jerry Guerero.
Guerero.
Guys, kausap ko ang pinakasikat na artist. Ako si Afro Bicolano.
Hello po.
Kasi isa akong vlogger.
Ah,
Oh my God, ako alam mo, amazed na amazed ako sa mga painting na ganyan. Nakita mo, kanina nakikita ko, binubuhusan ni Kuya ng tubig na kahit umulan, hindi masisira yung painting.
opo, opo.
So, alam mo ako bilang isang tao, isang mapagmahal sa mga artist na tulad mo, na yung malagim tong kamay. Akin na nga, makamay ko dyan.
Kaya,
Nahawaan man lang ako nito, guys. Ang galing sa pagpipinta.
salamat po.
Kaya lang ang hinahanap ko, Kuya Jerry, tama ako, Kuya Jerry.
Opo.
Yung sa ano, pero may nakikita ko design ng painting, sabi ko, hindi tayo siya. Panoorin niyo ito, ha? Sundan niyo sundan niyo ang page na to. Kukunin ko, may page ka ba?
Wala po eh.
Wala, oh, naku, wala pa. Naka ano to, bahala na kayo dyan kung saan nyo hagilapin.
Kasi kinukompare niya po yun.
Kukunin ko na lang ang contact number ni Kuya Jerry dahil sa mga interesado, matutulungan ko kayo.
Contact number na lang.
Hindi importante yung halaga, mahal man yan o mura, hindi yun ang mahalaga, alam ko, sa mga nagmamahal sa paintings. Ano? Walang kwenta yon. No one can pay the price, sabi nga niya. So, yun. Kontakin nyo lang ako, kunin ko yung, siguro may cellphone number si Kuya Jerry. Yan, para ipagbigay alam ko sa inyo ang kinaroroonan. I-update natin siya. Ang ganda, nakikita nyo ba? So, yun, Kuya Jerry. Dito sa munting paraan na ito, sa maliit na paraan na ito, maibahagi natin yung galing mo sa mga tao. Alam ko na nagpa-viral ka sa marami pang mga video, sa marami mga vlog ng kung sino-sino, pero naiiba ako. Ngayon lang ako nakakbay at nakamayan ang isang, imagine, look at that!
Salamat po, salamat. Salamat po.
<laughs> Napaka ano, napaka down to earth ni Kuya Jerry. Alright, so yan, nandito sila ngayon sa Lucena City. Mga ilang araw kayo dito, Kuya Jerry?
Pauwi na po kami ngayon. Last day na po namin.
Uuwi na sila ngayon, last day na sila ngayon. Dito sa Lucena, pang ilang araw mo na ngayon dito?
Ano po, isang po na ngayon,
Tuesday.
pang-apat po yan.
Pang-apat na araw. Pero alam nyo, nasa mahigit 40 itong piraso. Yan na lang ang natitira. Yan na lang naiiwan, no? So, sulit daming bumili. Nakikita nyo naman ang bag, punong-puno yan ng pera. <laughs> Punong-puno yan ng pera. So yun, meron pa kayo pagkakataon na pumili at pumili ng painting.
Natin na po dahil sa
Oh my God! O, tinan mo, kaliwat kanan ang kanyang ano, kaliwat kanan ang kanyang mga anong tawag natin doon? Ang kanyang mga appearance sa iba't ibang social media platform, pati sa radio, no? So mula dito po sa Lucena City, napadaan lang ako, napatingin ako sa napakagandang painting. Sana may makuha akong isa. Depende kay Kuya Jerry kung ibibigay niya sa akin. <laughs> So dito po, mula dito, nagpapaalam po kami sa inyo. Subaybayan niyo po.
Salamat po sa
Ibibigay ko sa inyo ang contact number. Wala siyang Facebook page, wala siyang YouTube channel, contact number meron. So hanapin na lang ninyo, kontakin niyo ako kapag interesado kayo sa mga painting na yan. So mula dito, nagpapaalam po kami. Kuya Jerry, sabay tayo, peace and love, ha? Peace and love, ganyan. Okay, mula dito kasama ko si Kuya Jerry, apelyido?
Guerero.
Guerrero, Jerry Guerrero, nagpapaalam po sa inyo sabi ng peace and love. Sabi mo.
Love.
<laughs> Ang ganda. Tingnan namin ito. Oy, nakabukas yung kape ko.
Saka,
Page siya, no? Page, yung parang nag-aarap.
opo. Kumbaga, mapapansin niyo sa pagbilang mga paintings sa mga bagong po. Kasi kumbaga, pinaka-artist din eh.
Asa mga ba? Oo.
Pera ang pera para pasok pera.
Pumasok ang pera. Okay. So, ang pinakasabi ni Kuya Jerry na bagay na bagay sa kape ko, na nag-harvest ako, dahil yung ano, yung concept na binigay ko sa kanya ay ano, ito ang nababagay sa aking negosyo. <laughs> Oh my God, Kape Nino, ito ang aking palatandaan ng ano. Nag-iimbak sila ng mga coffee beans yan, guys. Alam mo, coffee beans yan, na nagmula pa sa dako roon, na ito talaga ay inihanda para sa aking painting ni Kuya Jerry. <laughs>
Naka-symbolize niya po yung manpower sa mga nanonood.
Oh, di ba?
Staff niyo, no, kayo po.
Alright. Asan ako dito, Kuya Jerry? Ituro mo. Ito ba ako?
Kalabaw. Siguro po nakikita ko yung sa likod. Kayo po tagagabay sa kanila.
Oh my God! Ito daw ako, guys. Nasa likod na tagagabay sa kanila.
Hindi tayo sa
Ha? <laughs> Guys, so tinan mo si Kuya Jerry naka-live pa tapos binabarat. Ay, binabarat. <laughs>
Ito sana pang terno yun.
Pero dapat, no? Kaya lang, ususan lang sa
At ito na nga sa wakas, nabili ko na ang painting na gawa mula sa panaginip para sa isang Kape Nino. Talagang nilikha niya ito para sa akin sa hindi malaman na dahilan. Pero ito ay nakalaan para sa akin. Ginawa mula sa panaginip ni Sir Guerero para sa Kape Nino. Ito na.
Mula dito, kasama ko si Kuya Jerry. Apelyido?
Guerero.
Guerrero. Jerry Guerero. Nagpapaalam po sa inyo. Sabi na, peace and love. Sabi mo.
Love.
<laughs>